Hello guys! So after ten months on board, uuwi na naman kami. Ang kasama ko nga palang umuwi ay si third officer, second officer, at si chief officer. Dito kami bababa sa Nador, Morocco. Meron kaming local flight papuntang Casablanca. At naka-business class nga kami ngayon. Hindi kami nakapag-lunch dahil medyo maaga kaming dinala ng agent sa airport. Kaya naman bumili kami ng pagkain dito sa Cafe Bero. Epic moments kanina yung kasama ko, magsi-C R daw siya kaya lang pumasok siya sa prayer room. Nasobrahan yung delay ng flights namin kaya naman naisipan namin mag-dinner dito rin sa Nador, Morocco. At bumili kami ng pagkain, maraming pagkain ang in-order namin dahil sabi sa amin ng opisina, pwede naman daw i-reimburse tong mga magagastos namin dito. Kaya naman sinulit na rin namin at saka para hindi na rin kami magutom mamaya pagdating namin ng hotel. Dito, naglalakad na nga kami papunta sa eroplano. May nakasabay pa nga pala kami si Kapitan from other company. So parehas lang kami ng flights, parehas lang din kami ng hotel. Ito yung sasakay namin papuntang Casablanca. Maliit lang din pero tingin ko okay naman. Naka-business class kami dito kaya lang feeling ko yung business class parang wala namang diferensya sa iba. At nakarating na nga kami sa Casablanca. Ito, iniintay na lang namin yung bagahe namin. Paglabas namin ng airport, sinundo kami ng taxi driver at siya yung maghatid namin papunta sa hotel. Ayan, at meron pa nga siyang sinusulat dahil hindi kami masyadong magkaintindihan. Di ko alam kasi bibihira lang din makatagpo ng medyo magaling sa English dito sa Morocco. Sa wakas nakarating na rin kami sa hotel. Halos madaling araw na kaming nakauwi. Alauna ng madaling araw. Oh, ay, hindi ko makita sa camera.
Five ba? Five.
Ay.
So sir, for tomorrow for me one zero. Ten.
Na-scam kami, guys.
Scam kami. Hotel for one hour only.
Thank you. Ah. Thank you.
Hello guys, kahit na scam. Peekaboo! Oh, ayos ah. Peekaboo.
Five. Huh? They already prepared.
Wow.
Where is your passport? Passport.
Passport.
Eh! Ano masasabi niyo sa pagkain niyo, mga kapatid?
Hello, kain tayo. Masarap. <laughs> Hindi pa natikman, masarap na.
Perfecto.
Perfect. Ito nga pala yung kwarto na tutulugan ko ngayong gabi. Kaya lang, tingin ko isa o dalawang <laughs> oras lang ako makakatulog dito kasi maya-maya susunduin na rin kami.
Ito guys, papunta na kami ng Casablanca Airport. At ayun, from Casablanca, babiyahe na kami papuntang Abu Dhabi mamaya. Sinubukan ko pa mag-video hanggang dito kaya lang binawal na rin ako ng security guard. Kaya naman tinapos ko na agad. Ito yung aeroplanong sasakyan namin mamaya. Etihad Airways. Siyempre hindi mawawala ang mag-video-video sa C R dito. <laughs> Naman. At nakarating na nga kami agad sa Abu Dhabi after seven hours of travel. Kumain na rin kami, nag-order kami ng ramen. Kaya lang hindi namin naubos to kasi nilagay namin lahat yung chili kaya naman sobrang anghang. At hindi talaga namin kayang ubusin. Medyo nabitin kami sa ramen kaya napabili pa rin kami ng Burger King. Ito yung nakapagpabusog sa amin.
Hindi, hindi. Binidyohan ko lang.
Eto na guys, biyahe na kami from Abu Dhabi to Manila. Malapit na lang. Konting oras lang makakauwi na kami ng Pilipinas. Yay! After nine hours guys, nandito na rin kami sa Pilipinas. Yes.
May, may, meron ano rin naman.
Nagpasundo nga pala ako kay Iwog. Siya yung susundo sa akin ngayon dito sa airport. Tapos mag-hotel kami for three days.
You. Hey! Hello, Iwog babies! <laughs> Hello po, hello po.
Si Kapitan pala.
Hello po, hello po.
Second mate tsaka si...
Hello po. <laughs> So ano naman? <laughs> Welcome! Hindi ka na nag-face mask? Hindi na kayo, hindi na kayo...
Hindi na, hindi na ako sa face mask ngayon.
Kahit sa airplane? Hindi na na mag-face mask. Ang bilis nyo! Grabe! Kaya mo?
Dalawa.
Dalawa lang.
Tsaka isang hand carry.
Ano wala pa yung bagahe mo?
Oh, hindi ko kayang buhatin, mabigat. Mabigat na nga to, eh. May more than twenty kilos na yung parehas.
Grabe yan. <laughs> Guys, magkamukha na kami ni Iwog. <laughs> Parehas kami ng, medyo parehas namin haircut.
Pagupit ako bago. Dito guys, nag-check-in na kami ni Iwog sa hotel. Kung saan mag-stay kami for three nights. Yan.
Ay, malamig.
Malamig na.
Nararamdaman mo.
Tama-tama, mainit sa labas.
Wala ko anong oras tayo.
four R. <laughs>
<laughs> Sorry, hindi ko sinadya yan, Dams.
Gusto mo talaga mahirapan ako ah.
Uh, pasok na.
Sige, pasok ka na.
Da, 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 da.
<laughs>
Yes.
Ah, malamig na guys.
Malamig na, medyo. Ay!
Wow.
Okay. May cover.
So, ito yung kwarto natin for three days.
Grabe. Hello, hello guys. So ayan to for three days and four days.
Ay, four days ba?
Yeah, and three nights.
Okay na, malinis naman kahit di masyadong malaki.
Hindi na siya, hindi siya masyadong malaki kaya ng lahat. Pero good for ano. Hello guys. <laughs>